Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 24 ng Hunyo, 2025, at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:20 ng umaga. Araw po ngayon ng Martes at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa tinatanong ni Sara Duterte, nasaan na daw yung 16 trillion. Kaya naisipan ko na ipaliwanag po ito ngayon, ano? Nasaan na daw yung 16 trillion na utang o inutang? Opo. Ngayon ay bakit ko naisipan na talakayin po ito? Ay kasi po, kung ay nanluluko na. Opo. Nanluluko na talaga eh. At marami siguro ang naluluko. Yung hindi nag-aaral, yung hindi nagsasaliksik, o hindi naman natin sila pwedeng sisihin kasi nga mahirap kung wala kang pira na magkonekta sa internet. Kaya ganyan, ano? Kaya nga ako ay binawasan ko na ng time ko eh dito para ay siyempre hindi rin papanoorin ang kwan eh, ang 20 minutes eh. Oh. Kaya binabawasan ko na lang po ang time na pagpapaliwanag. Ngayon, ang sinasabi ko po dito ay nanlilinlang eh. Yung 16 trillion, sabi niya, hindi po utang ni Marcos yan. Hindi. At ipapaliwanag ko po dito para maliwanagan po tayo. Opo. Ano ang tinatanong ni Sara Duterte? Saan daw yung 16 trillion na utang? Kasi po ngayon, sa kasalukuyan, ang utang po ng Pilipinas, na andyan po sa mga dyaryo, yung mainstream na mga dyaryo po ha, ay 16.6 trillion sa ngayon, ano? Yan po. Yan ang hinahanap ni Sara. Ay hindi po eh. Hindi po si Marcos ang umutang yan. At ito nga ipapaliwanag ko, ano.
At uulit-ulitin ko na lang para maintindihan po natin. Oh. Yung utang ni PNoy, si Noynoy Aquino po ano, yung utang niya, nung umupo siya, ang nautang lang niya sa kabuuan ng 6 na taon ay 1.3 trillion. 1.37 trillion. 1 point something, hindi ba? Oh. Nung umupo naman si Duterte, ang nautang ni Duterte habang siya ay nakaupo ay 6.79 trillion. 6.79 trillion. Nung nakaupo po si Duterte, kasama na dyan yung 9 billion na Pharmally. Yung utang natin, yun ang kahuli-hulihan niya ata na inutang, yung Pharmally. 9 billion po yun na wala naman atang nai-deliver. Oh, ayan po ano, ulitin ko lang ano, 6.79 trillion ang nautang ni Duterte. Ikumpara mo dun sa 1.37 trillion na utang ni Noynoy Aquino. Ang layo po, hindi ba? Ang layo po eh. Diyan natin makikita papaanong inabuso ni Duterte ang kapangyarihan niya na utang na siya ng utang at ang babayad naman yan ay ang mga tao sa pamamagitan ng mga tax. At lahat po ng tao ay nagbabayad dyan basta kumakain ka kasi nga doon sa produkto na binibili natin, sumasakay tayo ng jeep o bumibili tayo ng krudo ay unang gasolina, ng itlog, ng ito bigas, ay bumabayad po tayo ng value added tax. Ayan po. Kaya lahat po ng tao, kahit na pa-extra-extra lang ang trabaho, ay bumabayad po ng tax yan. Diyan kukunin ngayon yung pambayad natin sa utang. Ngayon, itong panahon naman ni Marcos, si Bongbong Marcos, ay 3 years na siya nakaupo, hindi ba? Mag 3 years na. Oh, ang nautang na niya ay 3.64 trillion. 3.64 trillion. Ngayon, ay bakit ang hinahanap ni Sara Duterte para lokohin ang mga tao ay nasaan na kanya yung 16 trillion?
Kasi nga, overall na ang utang na ng Pilipinas ngayon ay umaabot na ng 16.63 trillion. Yan po. Ngayon, ilan ang utang ng Pilipinas na dinatnan ni Duterte? Ilan ang utang ng Pilipinas? Nasa dyaryo po din yan, ano? Nasa dyaryo yan. Ang utang ng Pilipinas nung umupo si Duterte o yung nadatnan niya is 6 trillion. Lahat-lahat na yun. Lahat-lahat na. Simula pa ng simula hanggang yung hindi pa nabayaran ay yan, umaabot. Kasi kung minsan kasi ang bayaran dyan, 30 years po eh. At kung minsan ay na-restructure pa yan, tumatagal pa. Yan, ang utang ng Pilipinas bago na upo si Duterte ay 6 trillion yung nadatnan niya. Oh. Yung utang natin na dinatnan naman ni Marcos pagkatapos ni Duterte po ito, ano? Pagkatapos ni Duterte, ang utang na natin ay 12.79 trillion. Ayan po. Kaya nga ang nautang ni Duterte ay 6.79 trillion. Oh. Sa kabuuan, sa ngayon, ang utang na natin, kasi nga si Marcos ay umutang na ng 3.64 trillion, ang utang na natin ngayon ay 16.63 trillion. Ayan po. O, ay ngayon ay para maintindihan po natin, ang thousand po ay tatlong zero, hindi ba? 3 zeros. O, ang million ay 6 na zeros. Ang billion ay 9 na zeros. Nakasulat po dyan, ano? So, ang trillion po ay ako nga, eh, engineer na ako, eh, halos hindi ko na makuan ito eh. Ano ba itong trillion na ito eh? Pero ay naandyan na yan, mababasa naman natin, hindi ba? O, ay 12 zeros. Ayan po, yung trillion. O, kaya napakalaki po niyan. Ngayon, ay bago po ako magpatuloy, ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin.
At pasalamatan sila, no? At salamat po sa inyong lahat. Si Pusikat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Bir Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User JH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsio, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Berrieliar, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tabladi, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Maruda Ann Manuel Diwa, Arvin Silot, Milako Amag, Chicken Farmers TV, Online Picolio, Trico Mu Ubriak, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Dimjus Johnny Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Ciro Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Niloloko lang po ni Sara Duterte ang mga tao kung hahanapin niya yung 16 trillion. Hindi po utang ni Bongbong Marcos lahat yan. Ang nauutang lang po ni Bongbong Marcos ay nasa 3.64 trillion. Karamihan dyan ay inutang ng tatay niya.
At yan po ang parati kong sinasabi dito. Ang akala kasi nitong mga politiko natin, itong mga senador natin, ang akala nila kung sumasanib sila sa executive, gumaganda ang ekonomiya o gumaganda ang demokrasya. Hindi po. Nasisira po ang check and balance. Nasisira po ang demokrasya. Kasi nagiging diktador yung presidente. At yan ang nangyari. Yan ang nangyari sa atin. Lahat ng utang ni Duterte approve. Kaya ganyan po, ibinaon tayo sa utang ng 6.79 trillion nung kapanahunan niya. Ayan po, para maintindihan po natin. Ngayon, nung bandang huli ay umaangal na. Umaangal na ay kasi nga ang babayad niyan eh, mga tao rin eh. Oh, kahit na senador ka ay may mga kamag-anak ka rin eh. Sa bagay, kung nakakuha ka ng malaki, ay okay na siguro. At ganyan nga ang nakikita ko dyan. Nakakakuha din sila ng malaki siguro dyan. Yung fair share nila, hindi ba? Oh. At ngayon nga ay ilan ba yung bumoto kay Sara? Oh. Ano ba yun? Para i-remand, hindi ba? I-remand. Naku po, wala naman sa konstitusyon yan. I-remand daw yung impeachment. <laughs> Oh, kalukuhan po yan. Pero nga, bakit ganyan? Ay malaki nga ang pera nila eh. Malaki ang nakuha nila dyan. Kung si Duterte ay umutang ng 6.79 trillion, baka o nakakuha sila ng 1 trillion dyan. Yung pansarili lang nila ha, yung pansarili nila. Nakakuha sila dyan o naitago nila sa account nila. Ngayon, yung susunod siguro na 1 trillion dyan ay naibigay nila dyan sa mga politiko. Oh. At saka yung mga alipuris nila. Ngayon, ay kasi nga, yung mga utang natin, sang-ayon po sa pag-aaral po, hindi po ako nagsasabi ha, pinag-aralan po yan eh. Yang mga utang natin, wala pang 50% ang nailalagay sa project. O, ay kung umutang siya ng 6 trillion dyan, ay nasaan pa yung 1 trillion. Oh, yan ang hindi pa ma-account yan. Kasi ang pagkaintindi ko diyan, yung 1 trillion mapupunta kay Duterte yan eh. Oh, yung 1 trillion mapupunta sa mga politiko. O ya, kasama na yung mga kwan, yung mga government agencies, kasama na dyan. O, ay saan pa na, kasi 50% lang po eh. Ang nagagastos lang talaga sa project eh. Yan po ang problema dyan. At ngayon nga, nakikita natin bakit ang mga senador po, yung 18 senador, pumapanig pa kay Sara Duterte na dapat hindi na. O, kasi una, maka-China yan eh. Tapos ibinaon tayo sa utang yan eh. Nung ama niya, hindi ba? Ayun na nga siguro. Yung ibang utang ay dyan napunta sa mga politiko na yan. Kaya ganyan na lamang, hindi ba? Kung ganun na lamang ang pagtatanggol nila kay Sara. Opo. Yan po ano. Pero ang nais ko lang pong ipabatid sa inyo, niloloko lang tayo ni Sara dyan. Kung hahanapin niya ang 16 trillion. Nasaan na kanya ang 16 trillion? Bakit hindi ko nakikita? Oh. Ay tanungin mo po yung tatay mo, saan niya dinala yung 6.79 trillion? Na inapurbahan po yan ng Kongreso, yan, lower house, at sa kwan, ay kasi nga hawak niya eh. Super majority po eh. At dyan po nasisira ang check and balance. Opo. Pinapaliwanag ko lang po ano. At ito nga, ibibigay ko yung Proverbs 22 verse 7. Ito ay kung umuutang ka parati at yung tatay niya umutang pa sa China na napakalaki po ng interest niyan sa China. O, ay kwan nila yan eh. Kakutsaba po nila yan eh. O, at malamang ito si Sara ay pupunduhan po yan ng China pag kumandidato ng presidente sa 2028 po yan. Kasi nga, hawak nila is servant eh. Ito, babasahin ko na ano. Just as the rich rule the poor, so the borrower is servant to the lender. Ayan po, servant siya ng China. Kasi doon siya umuutang yan eh. At napakalaki po ng interest at saka yung mga kwan dyan, mga provision dyan ay talagang ibabaong ka sa pagkakautang yan, yung China.
Opo, ibabaon ka nila. Oh, ayan na po ang nangyari. Just as the rich rule the poor, so the borrower is servant to the lender. Ayan po. So, dalangin ko po sa ating pakikinig ay may natutunan tayo at may nakuha tayong wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.